Ayan, good morning mga hunter. Ayan, shout out sa lahat ng mga hunter nan ngayon umaga. Ayan, oh, dito ako na naman ako sa spot. Napakalawak niya, bukid. Ayan, oh. Napakalawak niya na bukid. Bali ang ispatan ko, ito lang. Yan. Tapos ito, bakawan. Saka yan, paikot. Ayan, dyan kasi yung nakaraan kasi ang daming punay dito dumapo dyan saka dito. Eh doon ako nakakura sa kabila. Ayan, kabila na yan. Ayan o, yung kura ko na yan. Ayan, ayan. Kaso silaw na silaw kaya lumipat ako dito. Ayan mga kanter. Malapit lang yan. Wala pa yata fifteen meters eh. Mga ten meters lang ata. Saka ito fifteen. Ayun, fifteen. Yun, fifteen. Ayan, puro fifteen meters lang. Lalapit. Kaya nag-zero ako sa malapit lang din. Ah, twenty meters lang yata yung zero ko. Nag-zero ako ng bago kasi nung nakaraan naka-zero ako sa ano, fifty meters. Kaya pag malapit, puro the place. Ayan mga kanter, at <clears throat> nakagawa na rin ako ng kura. Naayos ko na. Ayan, pasok na tayo. Ayan mga kanter, stay tuned lang. Ayan mga master, nakatag- nakapasok tayo sa kura. Ayan lang yung cellphone kong gamit, isa lang. Siya rin pang bluetooth ko. Eh pag may dumapo, saka ako magbibideo. Ayan mga master, sige. Stay tuned lang. At baka sakali may dapo na, papat magpapatugtog na tayo ng speaker. Ayan, dito, sa, tayo, dito na tayo sa spot. Pulot muna tayo ng huli, dalawa. Meron tayong dalawa, isang spotted. Saka isang kurukutok. Pamauna na naman tayo ng daga. Ito. Isang kurukutok mga master. Oh. Baka maunahan na naman tayo ng daga eh. Spotted natin dito nasa na ito, spotted. Hmm, ito mga master, oh. Spotted. Hmm. Ayan. Dalawa na tayo mga master. Dalawa.
Stay tuned lang. Spot natin, puro bakawan, saka bukid. Ito yung isang kura ko mga master, oh. Ayan. Ito yung isang kura ko, pakita ko. Ayan. Puro balahibo. Tsaka nagkura nung nakaraan. Kaya mga master, stay tuned lang. Ay, mga hunter, sayang yung isang krokotok na binaril ko, saka yung isang spotted na dapulis ang ata. Layo ng binagsakan, hinahanap ko, hindi ko nahanap. Sa dulo. Sayang yun, laki pa naman. Yung barako pa na spotted. Yung mga hunter, baka dapuan pa. Stay tuned. Pulutin ko muna master. May na tinamaan ako isang spotted. Hindi ko pala naka, hindi pala naka-on yung video. Nakalimutan ko, yung speaker pala, pag may dumapo, ika-cancel ko tapos sa uh, bubuksan yung ano, yung camera. Eh yung isang spotted, layo ng binagsakan mga master. Saka yung kurokotok, hanapin ko pa mamaya. Hindi ko, di ko mahanap. Ayan. Pulutin muna natin yung isang isang spotted dito na tinamaan ko. Pagka kasi mga ka-hunter, hindi ko agad pinulot. Nung nakaraan kasi hindi ko agad pinulot. Hindi ko nakuha. Gawa ng nak naunahan ako ng daga kasi bukid to eh. Nung makita ko eh, hila-hila na ng daga. Ah, mga master, isang spotted oh. Spotted, laki. Oh, mga master oh. Sayang yung isa, ganito. Layo ng binagsakan. Eh, bakawan to, tsaka tubig. Yun dun, layo ng binagsakan. Ayan. Ayan oh, dito lang tayo nag nagkura oh. Tubig din yan, may tubig. Oh. Malapit lang. Mga ten meters lang yata o fifteen meters. Ah, aman. Hunter oh. Yung mga hunter, stay tuned lang. Sana madagdagan pa. Sana dumapo. Ang sana mapuruhan lagi ang mga tama. Kasi may ang dami kasi sanga. Kasi sumabit ng konti sa sanga, wala na. Iba na yung takbo ng bala niyan. Ayan mga hunter. Ayan mga hunter. Mahirap talaga pag isa lang ang cellphone na dala. Isa lang kasi ang cellphone ko, isang cellphone ko kasi naibenta ko. Akala ko nakauna naman yung video. Ayan o, saan kadalawa tayo. Puro headshot. Puro ulo tama oh.
Kurukutok dalawa. Bali panlima na to. Tapos yung dalawang kurukutok, hindi ko nakuha. Saka isang spotted, yung malayo yung binagsakan. Ayan. Eh dapat nakakawalo na tayo. Ayan, nakakalima pa lang. Balaybuan ko na yung tatlo. Ayan, dalawa, bagong huli. Kaya hindi ko na kakalimutan ko lagi yung i-on yung ano, video natin. Kasi yung isang cellphone, yung cellphone ko na to, ginagamit ko rin pang Bluetooth. Siya yung nagpapatunog. Ayan. Ayan mga kanter, stay tuned lang, patugtog ulit tayo. Ayan, master. Lumipat ako ng pwesto. Hindi ko na kayo na-update. Ayun, bali nakaapat ako, kakapulot ko lang. Dalawang spotted. Ayan o. Saka dalawang krukutok. Bali yung huli natin, ito na. Nakaka walo na tayo. Tapos yung tatlo yung hindi nakuha. Ito mga kanter oh. Ayan. Wala na kasing dapo dun eh. Nandito sila sa dulo, sa ilalim ng kakahuyan. Ayan, sa ito lang mga kanter. Baka meron pa dumapo. Ayan mga kanter, alas dose na. Wala nang dapo, lalayo na nila. Yun sila sa mga dulo-dulo. Mga nasa eighty meters na lalayo nilang mga namamahinga na sila sa mga puno. Ayaw na nila lumapit dito sa malapit. Okay na yan. Uwi na tayo, mga uwi na kami. Uwi na pala ako mga master. Wala akong solo hunting pala ako. Kala ko may kasama ako. Alas dose na. Uwi na, tama na to. Uh, mm, master, tama na to. eighteen piraso. Tama na to. Ayan. eighteen piraso, uh, tat, isang pakubo, isang spotted, dalawang krukutok ang hindi ko nahanap. Ayan mga master. Ayan mga master, at uh, update ko kayo pag makauwi na. Ayan mga ka-hunter. Oh. Lumipat ako dyan sa kura na yan. Yung inalisan ko, nandun sila. Ayun. Doon sila sa inalisan ko, ayun oh. Kailangan talaga dalawa. Dalawa yung namumutok. Kasi pag umalis ka sa isang kura mo, doon sila lilipat. Tapos, doon sa <laughs> lilipatan mo naman, madalang na sila pumunta. Pa isa-isa, ayun oh. Ayun oh, magliliparan sila dito oh. Isang kura ko. Eh kaya lang eh, ang hali na, tsaka lobot na rin ang cellphone ko.
Tama na tong ano, eighteen, mga ka-hunter. Pakauwi na. Ayan o. Ayan yung kura natin. Ayan. Eh mga ka-hunter. At makauwi na. Ingat-ingat po. At shout out po sa lahat ng mga ka-hunter dyan. Ayan, shout out po sa inyo. Sige po. Ingat-ingat po kayo palagi.